Sa tulong ng isang informante, ang suspect na nakunan po ng CCTV habang nagnanakaw sa isang computer shop sa loob ng UP Diliman campus. May live report si Emil Sumangil. Emil?
Magandang hapon, Jiggy. Makaraang sumahimpapawid sa programang 24 Oras ng GMA ang istorya ukol sa isa umanong magnanakaw na nakuha ng CCTV camera habang tinatangay ang pera sa isa sa mga computer shop sa loob ng UP Diliman campus. Isang concerned citizen ang tumawag sa Theft and Robbery Section ng QCPD at nagbigay ng impormasyon ukol sa kinaroroonan ng suspect. Sa tulong, Jiggy, ng impormasyon mula sa concerned citizen, nadakip sa labas ng kanilang bahay sa area ng Project 3 ang suspect na si Ronald Deonido, 37 years old. Nanghuhulihin na raw ayon sa otoridad, may dala pa itong balisong. Pero nang dalhin na sa presinto, umamin na rin ito sa kanyang ginawang krimen. Nang beripikahin, Jiggy, ng QCPD ang katawan ng suspect, lumitaw na dalawa ang outstanding warrant of arrest ng suspect sa kaso ng theft. At ngayong pumasok na ang ber months, paalalang muli ng pulisya sa publiko, pag-ingatan ng sarili at mga gamit para hindi mapagsamantalahan ng mga kawatan. Jiggy.
Maraming salamat, Emil Sumangil.